Ang wikang Pilipino. Ang wikang Filipino ang aking wika. Ang siyang katibayan ng malayang bansa. Hindi lamang ginagamit sa pakikisalamuha, kundi siya ring nagpapakilala ng kultura ng bansa. Ang ideya at damdamin ay naipapahayag, pati na rin saloobin ay naibubunyag. Siyang nagsisilbing sandata ng bayan at tinig ng ating sandalan. Ang pagkakaroon ng sariling wika ay nagpapahiwatig na tayo ay malaya. Hindi.